I have a daughter waiting for me who attempted to kill herself three times. I cannot leave her. <laughs> Mr. Chair, she's waiting for me. <laughs> She attempted three times, Mr. Chair. That's why I cannot leave her.
Walang miyembro ng Quad Committee ang pumigil sa apela ni Royina Garma para makasama ang anak sa detention facility ng House of Representatives. Ito'y matapos siyang i-contempt ng panel dahil sa hindi umano niya pagsagot sa mga tanong ukol sa relasyon niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa QuadCom, nang malaman nilang may special needs ang anak ni Garma, pumayag na silang makasama ang anak niya sa pagkadetine.
Marami pa ring malalambot na puso, no, na mga miyembro ng Quad na merong nag-e-extend ng humanitarian consideration sa mga nagba-violate ng rules of the House that is a subject of contempt. No? Kagaya nung kagabi, na contempt si GM Garma at mukhang may information si Congressman Dan Fernandez na merong anak, ito, nag-iisang anak, at meron ng special needs. No? Kaya nung sinabi niya na pwede mong isama yung anak mo, eh no one has actually objected.
Paliwanag ng abogado ni Garma, meron talagang special needs ang anak nito at naihatid na niya ang dalawa sa custodial facility ng Kamara. Kung sakaling hindi sila napayagan, ang kasama lang ng anak ni Garma ay ang lolo nito na matanda na rin.
Kaya we requested that the child, it's better for the child to be staying with the mother at the facility.
Para sa legal counsel ni Garma, ang lahat ng nangyaring interpellation sa kanyang kliyente ay bahagi ng panuntunan ng Quad Committee.
In the beginning, I was already warned that I cannot talk for the lawyer, for my client. I cannot coach the client, which I did. But at the end, my client was cited for contempt. Eh parang nagulat ako. I forgot the warning. I immediately stood up from my seat and I talk. I requested that I be given a chance to talk so that I can make an oral motion for reconsideration. Pero nakikita nyo naman, hindi pwede. You cannot talk. That's the rule.
Handa pa rin naman daw silang harapin ang komite sa mga susunod na hearing. Nang tanungin kung aapela si Garma sa korte dahil sa pagkadetine nito sa Kongreso.
As far at the moment, we had not yet talked of that. But we will face the investigation.
Samantala, taliwas dito ang pananaw ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque matapos siyang i-contempt ng komite sa pangalawang pagkakataon. Sabi niya, hindi na daw siya dadalo sa hearings ng QuadCom at dadalhin na lamang ito sa korte.
Ang nangyayari dito sa QuadCom ay hindi investigasyon. Ito isang witch hunt. Ito isang kangaroo court. Mula nang binuo nila ito, ang kanilang pakay lang ay sirain ng mga Duterte at ang kanilang mga alyado. Ipapaubaya ko na ang aking kalayaan sa ating hudikatura.
Na-contempt si Roque matapos umano nitong hindi mag-comply sa pagsumite ng kanyang financial documents na para sa kanya naman ay hindi na daw dapat parte ng POGO investigation ng QuadCom. Agad naman itong binweltahan ng Quad Committee.
Nung tinanong namin, oh, kailangan namin ng ganitong document, are you willing to ano? Yes. He said yes. So ngayon, he is now invoking a lot of kung ano-anong sinasabi niya. At doon sa kanyang mga pronouncements in social media, abay, tinitira niya yung ano, sinisiraan niya itong QuadCom. And that we will not just take it sitting down.
Dagdag ni Barbers, napirmahan na nila ang arrest order laban kay Roque. Idedetine si Roque hanggang sa mapagdesisyonan nitong isumite ang mga kailangang dokumento ng komite.
Effectively, it has already been out. No, meron ng arrest order sa kanya because there was already a motion to detain him sa House of Representatives.
Para sa Agenda, Hannah Ty, BNC.